Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga! Narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Ginunita sa iba't ibang bahagi ng bansa ang ikatatlumput walong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution kahapon.
Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay! Mabuhay ang kalayaan! Mabuhay! Mabuhay po ang EDSA!
Pinangunahan ng National Historical Commission of the Philippines ang aktibidad sa EDSA People Power Monument sa Quezon City. Nag-alay ng bulaklak ang iba't ibang grupo. Nagtipon naman ang uh, Buhay ang EDSA Campaign Network kasama ang ilang bumalangkas ng nineteen eighty-seven Constitution at mga kasama sa EDSA People Power noon sa Kalayaan Hall ng Club Filipino sa San Juan City. Doon dati nanumpa si dating Pangulong Corazon Aquino. Nagsagawa naman ng EDSA Freedom Ride ang ilang grupo ng biker at jogger sa Makati City.
Sa Lucena City naman, sa probinsya ng Quezon, nagkaroon ng prayer march ang EDSA Coalition Quezon. Nagsagawa rin ng pagtitipon sa Cebu City, Iloilo City at sa Davao City. Ang mga O F W naman sa Hong Kong namahagi ng yellow ribbon bilang simbolo ng mapayapang rebolusyon. Panawagan ng bawat grupo na naggunita ng anibersaryo ng EDSA People Power, huwag kalimutan ang diwa ng rebolusyon at hindi dapat itong mabura sa kasaysayan ng Pilipinas.
Mensahe naman ni Vice President Sara Duterte, huwag kalimutan ang naging turo ng EDSA People Power na anya ay pagkakaisa, ang pagiging Pilipino at ang kahalagahan ng paglaban para sa tama. Dapat daw patuloy na manaig ang hustisya, kapayapaan at kasaganahan sa bansa.
Kasabay ng thirty-eighth People Power Revolution Anniversary, hinikayat ni Pangulong Bongbong Marcos ang publiko na basahin ang lahat tungkol sa kasaysayan at gawin itong gabay para magdesisyon kung alin ang tama o mali. Ayon pa sa Pangulo, mas maintindihan ang kasaysayan kung maraming source ang pinagkukunan ng mga impormasyon. Tugon ito ng Pangulo sa liham ng isang humanities student na malaki raw ang interes sa Philippine politics at history. Dagdag pa ng Pangulo, marami pa ring matututunan sa kasaysayan at ang kabataan dapat daw alamin ang parehong panig.
Double achievement ang nakuha ni world number two pole vaulter Ernest John E J Obiena sa ISTAF Indoor Tournament sa Berlin, Germany.
Nakuha ni E J ang gold medal matapos mag-clear ng five point nine three meters sa loob lang ng dalawang attempt. Yan na rin ang uh, bagong national at Asian record sa indoor pole vault. Si E J rin ang uh, Asian record holder ng outdoor pole vault matapos niya maka-clear ng six meters noong twenty twenty-three. Last week na uh, nakuha ni E J ang kanyang unang gold medal ngayong twenty twenty-four sa kanyang laban sa Croatia.
Mahigit tatlumpung makukulay na float ang bumida sa Panagbenga Grand Float Parade sa Baguio City kahapon. All smiles sa mga nakisaya sa pagbubukas ng parada. Naging agaw pansin ang naggagandahan at makukulay na disenyo ng bawat float. Halos lahat napuno ng mabulaklaking disenyo. Meron ding all pink ang peg. At syempre hindi mawawala ang mga float na sino-showcase ang magical beauty ng City of Pines. Nariyan syempre ang float ng G M A Network sa kayang ilang cast ng Kapuso action comedy series na Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Ayon sa P N P, mahigit limampung libong taong dumalo sa pagdiriwang. Idinisplay ang mga float sa Melvin Jones Football Grounds para mas makita ng mga tao ang ganda nito.
Sa March five, nakatakda magsagawa ng demonstration ang Commission on Elections sa Kongreso ng Automated Election System ng Miru para sa twenty twenty-five elections. Sa panayam ng Super Radyo D Z B B, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na hiniling nila sa kumpanya ang demo para mawala ang agam-agam tungkol sa eleksyon. Isasagawa raw ang demo bago ang manufacturing ng vote counting machines. Noong Huwebes, nang ideklara ng COMELEC na nagwagi ang Miru sa bidding na may seventeen point nine nine billion pesos na kontrata para sa mga V C M sa twenty twenty-five elections. Samantala, nagbabala ang COMELEC sa mga kakandidato kaugnay sa mga nangingikil kapalit ng anilay easy wins sa eleksyon. May na-monitor daw sila sa ilang bahagi ng Luzon at Mindanao kung saan sinasabi ng ilang individual na may kakilala raw sila sa Information Technology Department ng COMELEC at humihingi raw ng sandaang milyong piso kapalit ng pagkapanalo. Nakikipag-ugnayan daw ang COMELEC sa National Bureau of Investigation para imbestigahan ito.
Mga kapuso, matapos pong i-anunsyo na May thirty-one na ang pagtatapos ng school year twenty twenty-three twenty twenty-four, inilatag ng DepEd o Department of Education ang mga pagbabago rin sa mga natitira pa nilang aktibidad. Yan. Batay po sa adjusted DepEd calendar, March twenty-five to twenty-six ang exams para sa third quarter at May sixteen to seventeen naman ang uh, exam sa fourth quarter. Sa May twenty-nine hanggang thirty-one, ang mga recognition day at graduation. At mula June one hanggang July twenty-six ang academic break.
Yan, narito naman ang schedule ng co-curricular activities. Sa July sixteen hanggang seventeen ang Palarong Pambansa. Sabay naman gaganapin sa July nine hanggang thirteen ang National Schools Press Conference o N S P C at National Festival of Talents o N F O T. July nine hanggang uh, fifteen, yan, ang Learners Convergence. Ayan, para naman sa school year twenty twenty-four twenty twenty-five, sa July twenty-two hanggang twenty-seven gaganapin ang Brigada Eskwela. July twenty-nine po ang pagbubukas ng klase at pagtatapos May sixteen, twenty twenty-five.
Nanguna si dating U S President Donald Trump bilang pambato ng Republican Party sa pagkapresidente sa U S primary election sa South Carolina State sa Amerika. Tinalo niya ang dating United Nations Ambassador na si Nikki Haley na tubong South Carolina. Ito na ang ikalimang primary elections na ipinanalo ni Trump. Nauna na siyang nagwagi sa Iowa, New Hampshire, Nevada at sa the U S Virgin Islands. Sabi naman ni Haley, hindi siya aatras sa eleksyon. Sa March five, isasagawa ang tinaguriang Super Tuesday kung kailan magkakaroon ng primary election sa labinlimang estado at isang U S territory.
Kilig at saya ang hatid ni Sparkle star Richard Yap sa mga Rhinatics na kanilang fan meeting day. Hinarana at binigyan ni Richard ng bulaklak ang ilan sa fans na dumalo. Nagkaroon din ng photo op, gift giving, games at autograph session. Super thankful naman siya sa suportang ibinibigay ng kanyang fans, kaya naglaan daw siya ng oras para ma-meet sila. Bukod dyan, nagpapasalamat din siya sa suportang natatanggap ng pinagbibidahan niyang Afternoon Prime Series na Abot Kamay na Pangarap.
Nananawagan ng dagdag na organ donors sa Department of Health. Sa kanila kasing datos, halos tatlong daang pasyente ang nakapila ngayon para sa organ transplant. May unang balita si Jamie Santos.
Sa mga may malalang karamdaman, partikular ang may pinsala sa bato, baga at atay, pag-asa ang hatid ng organ transplant para madugtungan ang kanilang buhay. Pero sabi mismo ng National Kidney and Transplant Institute o N K T I, kulang ang mga organ donor sa bansa. Sa datos ng Health Department, as of February twenty twenty-four, may halos tatlong daang pasyenteng nakapila para magpa-transplant. Pinakamarami ang naghihintay ng bagong kidney. Isa pa man din ang chronic kidney disease o C K D sa mga pangunahing nakamamatay na sakit sa bansa.
Latest estimated shows that around two point three million Filipinos have C K D.
Si Michael, edad tatlumpu't tatlo nang malamang may C K D siya. Limang taon na niya itong sinasagupa.
Sumasakit po yung likod ko hanggang sa nagpa-check up kami, nalaman na nasisira na yung kidney ko.
Nagdadialysis na siya tatlong beses kada linggo.
Napakamahal po ng mga gamot po sa dialysis.
Umaasa rin siyang magkakaroon ng donor balang araw. Mahal din ang organ transplant, umaabot sa one point two hanggang one point seven million pesos ayon sa D O H. Pero pwede raw makatulong ang gobyerno na mapababa ang bayarin.
We have this uh, PhilHealth C package wherein the patient is entitled to uh, receive uh, six hundred thousand pesos.
Ilalapit po namin sila sa Malasakit Center and the social service po namin para po mapababa yung bills nila.
Dagdag ng D O H, may mga card silang ipinamamahagi para lumawak ang kaalaman ng publiko tungkol sa transplant. Kailangang dumaan sa complete screening ang donor. Ito ang Unang Balita, Jamie Santos para sa G M A Integrated News.
Na-sweep ng Gilas Pilipinas ang first window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Sa kanilang second game laban sa Chinese Taipei, nakascore sila ng double sa total points ng kalaban. May unang balita si Nico Waje.
Sa harap ng full-packed home crowd sa PhilSports Arena sa Pasig City, walang sinayang na oras ang Gilas Pilipinas para agad makalayo sa laban nila kontra Chinese Taipei sa first window ng FIBA Asia Qualifier. Sa first quarter, agresibo agad ang Gilas lalo na sa shaded area. Ginamit nila ang kanilang height advantage para makaalagwa. twenty-six to thirteen ang score pagtapos ng first quarter. Pagdating ng second quarter, nagpakawala ng sixteen to zero run ang Gilas para tuluyang makalayo. Lumobo sa twenty-five points ang lamang nila pagtapos ng first half. Inside and outside game na ang pinakita nila sa third and fourth quarter. Sa huli, wagi ang Pilipinas sa score na one hundred six to fifty-three. Best player of the game si Justin Brownlee na nagtala ng twenty-six points, thirteen rebounds at five assists. First game ito ni Brownlee sa harap ng home crowd. Ikalawang game naman niya sa Gilas matapos magpositibo sa doping test sa Asian Games noong Oktubre. Na-miss daw ni Brownlee ang paglalaro para sa Gilas.
It feels good. It feels great. I haven't played in front of a uh, Philippine home crowd in, in a while. It feels great though. Uh, unbelievable energy they came in with. Uh, you see all the jerseys, uh, the Gilas jerseys, and um, non-stop cheering. So it, it just feels great.
Masaya naman si Gilas head coach Tim Cone na lahat daw ng kanyang manlalaro ay nag-contribute sa opensa man o depensa.
I really like the way we worked tonight. We just really worked, worked hard on both sides of the floor and, and, and did that throughout the whole game.
Ayon naman kay Kai Sotto, depensa talaga naging daan sa maganda nilang laro. Double-double ng eighteen points at ten rebounds ang ginawa ni Sotto. Sinamahan pa yan ng five assists at three blocks.
Chinese Taipei is not a bad team, but uh, we just came out uh, strong uh, defensively, and uh, yeah, we played good team defense, and then the offense just came in after.
Siyempre, ang fans satisfied sa laro ng bagong bersyon ng Gilas Pilipinas.
Maganda naging laro ng Gilas, saka ang pinaghandaan ni Coach Tim Cone, saka yung lahat sila halos.
Uh, ako sobrang na-impress ako sa first window ng FIBA, ah, FIBA Asia Cup. So, sobrang linis yung naging sistema nila, yung mga plays and all. With Coach Tim Cone, sobra. Then, uh, sobrang nakaka-proud. Laban Pilipinas.
Sa July, muling lalaban ng Gilas sa Olympic Qualifying Tournament para sa tsansang makalaro sa twenty twenty-four Paris Olympics. Latvia at Georgia ang sunod na makakalaban ng Gilas. Ito ang unang balita, Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Sa isang prayer rally sa Cebu City, giniit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na dapat manatiling isang termino lang ang presidente ng Pilipinas, lalo't kung gusto lamang itong pahabain para makinabang ang kasalukuyang administrasyon.
Ayaw pag-usba ang konstitusyon para mopabor kanimo nga mulingkuray diha ug mangita pag-usa ka termino. Komportable na ta sa unom ka tuig, one term. Let us stick to that.
Pabor naman daw ang dating Pangulo na amyendahan ang konstitusyon para man daw ito sa economic provision o sa pagbabago sa termino ng presidente. Siguruhin lang daw ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya tatakbo muli sa susunod na presidential elections. Sabi ni Duterte, hindi na dapat galawin ni Pangulong Marcos ang bilang o haba ng termino ng presidente dahil kung babaguhin, matutulad lang daw din siya sa nangyari sa kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Dati nang sinabi ni Pangulong Marcos na economic provisions lamang ang tinututukan ng isinusulong na charter change. Bukas naman daw siya na amyendahan ang political provisions ng konstitusyon pero hindi pa sa ngayon.
Showbiz chika tayo ngayon, hindi napigilang maiyak ni Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza dahil sa regalo ni Sparkle artist Rain Matienzo.
Oh, yan ang Tears of Joy video ni Barbie nang buksan ng Taylor Swift The Eras Tour merchandise. Pasalubong sa kanya yan ni Rain mula Melbourne, Australia. Bukod sa shirt at dalawang friendship bracelet, may sweet letter din si Rain para kay Barbie.
Cutie. And speaking of Taylor Swift, inirelease na ni Tay-Tay ang album art para sa second special edition ng upcoming album niya na The Tortured Poets Department.
Hmm.
Yan ang The Albatross na may same title bonus track. Sa I G post ni Taylor, makikita ang black and white photos na may backside na Am I Allowed to Cry?
Magkakagulo na naman ng mga Swifties.
For sure, ubusan to, ubusan.
Aha. Samantala, touchdown Pilipinas sa mga runners ng Running Man Philippines Season two matapos ang isang buwan taping sa South Korea. Sinalubong ng kani-kanyang mga pamilya at kaibigan ang runners na sina Mikael Daez, Angel Guardian, Lexi Gonzalez, Kokoy De Santos, Buboy Villar at Miguel Tanfelix sa airport. Yun at silang lahat.
Yeah.
Samantala, si Glaiza De Castro naman nagpaiwan sa Korea kasama ang husband niya si David Rainey.
Wow! Sarap! Kwento ng runners, hindi raw nila malilimutan ang kanilang South Korea experience lalo na sa gitna ng winter season. Si Lexi nagkaroon pa ng slight finger injury. Dapat daw abangan ang mas challenging missions nila sa bagong season ng Running Man. Ah, saya-saya. Grabe.
Oh, abangan natin yan.
Lexi, sana okay na yung fingers mo.
Iba-iba rin yung mga challenges namin ngayon. As in, wala din talagang nauulit. Tsaka may iba rin talagang mga twist ngayon.
Napaka surreal kasi nga kami lahat first time namin maka-experience ng snow. Hindi lang ba sa winter. So doon pa lang ibang klaseng experience na.
May episode din kami, abangan niyo yun, na makikita niyo kung gaano rin ka-emotional yung pinagdaanan namin this season.
Very welcoming silang lahat. And ginaguide nila ako sa mga challenges. Actually, hindi siya mahirap. Hindi naging mahirap.
Gusto ko nang ipalabas to, ipakita na sa kanila kung ano yung mga pinagagawa namin.
Ready ready na kami na ipakita sa buong Pilipinas, sa mga kapuso, ang ginawa naming kalokohan sa South Korea for Season two.
Exciting!
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.